Ng food supply chain, yung mga magsasaka naghihinaing din, lalo na ang ating mga magpapalay, lalo na ngayong anihan. Mula limang piso hanggang sampung piso kada kilo binibili ang palay, gayong mga katorse hanggang disisiyete kada kilo ang puhunan. Kasama dito ang pataba, binhi, pestisido. Luging-lugi araw, luging-lugi na raw, baon na baon na sa utang, may nagsasabi pa na di na daw sila magtatanim sa susunod na farm cycle. The economic bill of malnutrition is staggering. The World Bank has estimated childhood undernutrition costs the Philippines up to eight point five billion dollars a year, or roughly two to three percent of G D P when you account for lost productivity, health care, and education impacts. This is economic self-harm we no longer can afford. Ano nga ba ang ugat ng food insecurity? Una sa lahat, pinabayaan natin ang mga nagpapakain sa atin, ang industriya at sektor nila. Ikumpara natin sa ating mga kapitbayan. Noong twenty twenty, naglaan ang Thailand ng three point six percent ng kanyang national budget sa agrikultura. Vietnam, six point five. Indonesia, three point four percent. Lahat mas mataas kaysa sa Pilipinas sa one point seven percent. Namuhunan, namumuhunan sila sa research and development extension services. Ayon sa isang hearing natin nung nakaraang Kongreso, ang average na taunang kita ng kanilang mga magsasaka ay dalawa hanggang apat na beses na mas mataas kaysa sa ating mga magsasaka. Sa, Tai- sa Taiwan, nitong nakaraang taon, ang average na kinikita ng kanilang magsasaka ay three hundred thousand pesos kada buwan. Sana man lang ang budget ng ating agrikultura at ang kita ng ating mga magsasaka at mangingisda ay pantay sa ating mga kapitbayan. Ibig sabihin, hindi lang underpaid ang ating mga magsasaka at mangingisda, under-equipped at under-supported. Sa larangan ng suporta ng D A, saan tayo nakakita ng sitwasyon na ang pangunahing ahensyang pamahalaan ng pamahalaan na ang mandato ay suportahan, tulungan ang mga magsasaka at mangingisda ay hanggang regional level lamang. Ang presensya ay nasa regional level. Wala ang mga ito sa probinsya o sa bayan.
Bilang naging full-time farmer C E O na nagpatakbo ng pribadong farm enterprise sa Alfonso, Cavite mula pa noong twenty twelve, ang aming farm ay nasa Alfonso, Cavite. Ang Lipa Batangas Regional Office ng, tag-, ng D A ay nasa Lipa, Batangas. Halos anim na oras balikan ng biyahe patungong Lipa mula sa Alfonso at pabalik. Paano pa kaya ang mga taga Rizal o Bondoc Peninsula? Kailangan baguhin ito. Kailangan din baguhin ang kakulangan ng pondo para sa sektor. Kaya bang maging twenty pesos ang presyo ng isang kilo ng bigas? Tinanong sa akin ng media. Ang sagot ko ay ganito. Sana nung inanunsyo ito ni Pangulong B B M noong twenty twenty-two, sinunod niya ng anunsyo na at upang makamit ito ay ilalaan natin ang dagdag na limampu hanggang isandaang bilyong piso na budget ng D A taon-taon upang pagdating ng twenty twenty-eight o six years later, mahigit kalahating trilyon na ang budget ng Department of Agriculture. At ang bulto dapat ng dagdag na pondo ay ilalaan sa direktang suporta sa ating mga magsasaka at mangingisda sa usaping mechanization, abono, pestisido, punla, access to credit, dagdag na crop insurance, health accident insurance, extension service at iba pa para tumaas ang kita at ani at huli ng ating sektor ng magsasaka at mangingisda. Ito ang isa sa naway paglalaban natin taon-taon upang umabot na ng mahigit five hundred billion ang budget ng agri bago matapos ang termino ng Pangulo sa twenty twenty-eight. Ano ang resulta sa kakulangan ng suporta? Nananatiling isang kahig, isang tuka ang ating mga magsasaka at mangingisda. Bagsak ang kita at ani at huli. Mahal ang pagkain at gutom ang milyong-milyon nating mga kababayan, lalo na ang ating mga anak. Base din sa datos ng D A, dahil bagsak ang ating agriculture productivity, halos kulelat ang Pilipinas sa agri-exports sa ASEAN. Ang export ng produktong agrikultura noong twenty twenty-four ng Indonesia ay forty-nine point four billion dollars, habang ang Thailand forty-six billion, ang Vietnam thirty-five point six billion dollars, Malaysia thirty-one billion, Singapore fourteen point one billion dollars, at ang Pilipinas seven point eight billion dollars.
Tama po ang narinig ninyo, Ginoong Pangulo. Ang Singapore, na di hamak na mas maliit ang sukat ng land area ba, kumpara sa N C R at may populasyon lamang ng five point eight million, ay halos doble ang agri-export kumpara sa atin. Nakakapanlumo ang mga datos gayong marami sa mga taga-Thailand, Vietnam, Indonesia ay dito sa U P Los Baños, dito sa I R R I nag-aral ng agriculture. Pangalawa sa ugat ng krisis, ang daming nawawala sa buong food supply chain. Post-harvest losses in rice alone is pegged at about fourteen to fifteen percent or about close to two million tons of rice that could have fed millions. They slip away during drying, milling, and storage because we lack dryers, warehouses, silos, cold chain, et cetera. Bunga rin ng kakulangan at naging pabaya sa ating food producers. Pangatlo, disaster zone ng Pilipinas, number one in the World Risk Index, most disaster prone globally sa bawat bagyo, tagtuyot, baha, inaanod ang ating seguridad sa pagkain. Pag walang suporta ang magsasaka at mangingisda matapos ang kalamidad, mananatiling baon, mananatiling hirap, mananatiling hindi makakapag-ani uh, ng maayos. Pang-apat ay katiwalian at kurakot sa mga ahensya na direktang may kinalaman sa sektor. Habang tadtad tayo ng natural disasters sa hanay ng agrikultura, tadtad din tayo ng man-made disasters. Kung hindi sa usapin ng makupad na kilos ng gobyerno o kakulangan ng tauhan at pondo, man-made disaster din ang pangungurakot sa gobyerno sa lantarang smuggling ng produktong agrikultura, sa buwatan ng mga traders, middlemen, importers, brokers, smugglers, sa buwatan nila sa ilang mga nasa D A, B O C, B I R, N F A, N B I, P N P, pati rin ang pribadong mga bangko. Lantaran din ang mga rig at overpriced na bidding ng pataba, mga kagamitan, mga pestisido, mga ghost deliveries, pekeng mga farmers beneficiaries. Kamadang sindikato ang nakapalibit sa sektor ng agrikultura sa kasalukuyan na dapat ng wakasan. Sa usapin ng smuggling ng produktong agrikultura, ito ang pumapatay sa mga lokal na mga producers ng bigas, baboy, manok, gulay at iba pa. Hanggang ngayon, mula noong twenty sixteen, nung naipasa ang batas na ginawang non-bailable ang smuggling ng produktong agrikultura, Halagang one million sa isda at gulay hanggang ten million sa bigas. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala pa ring nakukulong na smuggler o importer. Habang pinapalakas ang nasabing batas na ipasa naman nitong nakaraang September twenty twenty-four ang Anti-Agri-Econ Smuggling Act. Tatlong kaso ang naisampa, subalit wala pa ring naisyu ng mga warrant of arrest at wala pa ring nakukulong na big-time smuggler, broker o importer. Sa nakaraang taon lamang, isandaang milyong pisong halaga ng smuggled na frozen meat sa Cavite na samsam. one hundred million piso na halaga ng sibuyas at bawang sa Marilao, Bulacan na kumpiska. one hundred fifteen million piso na sibuyas sa Subic. one point nine billion pisong halaga ng imported na bigas na nireport na nakumpiska ng D A. Subalit, wala pa ring nakakulong na smuggler o importer. In fairness kay Secretary Kiko Laurel, pilit niyang nilalagay sa ayos ang ahensya. Ngunit sa aking karanasan sa pagiging cabinet secretary, alam kong hindi madali ang kanyang trabaho at higit sa lahat ay kailangan niyang tulong upang linisin ang dekadekadang taong sistema ng katiwalian sa ahensya. Naghahanap ng solusyon si Secretary Kiko at ito ang dapat naman talagang gawin. Ganon din ang pagkaalam ko sa bagong itinalagang commissioner ng Customs na si Ariel Nepomuceno. Umaasa tayo na kikilos si Commissioner Nepomuceno sa usapin ng pagsampa ng mga kaso laban sa mga smuggler, non-bailable na kaso. Nag-, nakatrabaho ko si Commissioner Nepomuceno nung siya'y Deputy Commissioner pa nung panahon ni Pangulong Aquino sa Commission, uh, sa uh, Bureau of Customs. At nakasama ko siya na nasamsam ang daang milyong pisong halaga ng smuggled na bigas nung ako ay Food Security Secretary. May balita din ako nung Biyernes lamang sa kauna-unahang Port Collectors Meeting ni Commissioner Ariel Nepomuceno. Sinabi niya ito sa harap ng mga port collectors. Titiyakin niya na sasampahan ng kasong economic sabotage na non-bailable ang mga brokers, importers at P at pati B O C personnel na sangkot sa smuggling at kriminalidad. Babantayan natin ito. Sa halip na bumabaha ng korupsyon, dapat bumabaha ng solusyon.
At may limang solusyon ang nais nating ipa, uh, isulong sa problema ng food security. Unang-una, to squarely address the agriculture, fisheries, and food crisis currently facing the nation, similar to its response to the crisis in Philippine education, Congress should by law create an Agri and Food Commission that will further seek to identify and fully understand the challenges and problems facing agriculture and fisheries and the nation's efforts at achieving food security and our citizens' access to affordable and nutritious food, and provide the necessary solutions and action steps to this to address the crisis. This morning, we filed a Senate bill in this to this effect. Pangalawa, kailangan repasuhin ang rice tariffication measure upang mas mahigit na mabantayan ng N F A ang supply ng bigas at habulin ang mga mapagsamantalang mga trader at hoarder. Uh, at habang binibigyan ng dagdag na suporta naman ng D A ang ating mga magsasaka sa usapin ng cash assistance, seedling support, equipment, dryers, warehousing at iba pa. Pangatlo, repasuhin ang mga batas sa agriculture co-ops at extension service upang ibalik sa D A ang pangangasiwa ng agri-co-ops at ibalik din, ibalik din ang Bureau of Agriculture Extension Services na hanggang sa level ng probinsya at mga bayan, mga munisip-, municipalities. Ihahain natin, inihain na natin ang dalawang panukalang batas hinggil dito noong nakaraang linggo. U-, uumpisa na natin ang mga hearing tungkol dito at hinihiling natin sa Pangulo na i-certify itong dalawang bills bilang urgent. Extension service at papaglakas, pampapalakas, pagpapalakas ng agriculture co-ops under the D A. Pang-apat, full implementation ng Sagip Saka Act. Gamitin ang R A one one three two one upang direktang bumili ang mga ahensya ng pamahalaang pambansa at mga L G U sa ating mga farmers at fisher folk na walang middleman at walang public bidding, negotiated contract para sa mga programa sa feeding programs, sa mga ospital, mga jails, calamity relief operations, mga barracks ng A F P at P N P. Kaya pag naimplementa ng tama at buo, sabay nagagalaw ang pagkain at kita. Magbigay ng mga nakatemplate na kontrata, mag-price reference at pagsasanay para mabilis maisagawa ng mga L G U. Magtakda rin ng